Hello mga idol, today's video i-feature nato ang akong paborito nga kan-an diri sa Barangay Aglayan, ang Albert's Seafood and Grill. Located kani sa bus stop southbound Barangay Aglayan, Sayre Highway, Malaybalay, Bukidnon. So mga idol, mangaon ta. Og dili kompleto inyong paghapit diri mga idol kung di mo mopalit sa ilang famous nga binaki.
Thank you.
So mga idol, next episode didto na punta sa Basakan area. So that's all for today's video mga idol. Salamat.